Hello guys! Welcome to my channel. Ayan. Lalakad ako guys galing ano, galing sa workplace ko. Ayan. Ito yung workplace ko ba? Ito yung lagi kong dinadaanan pa uwi. Actually, na-vlog ko na to I think last year. Pero ibalik ko na naman kasi may nadagdag siya guys na mga bagong building. Ayan sa likod ko. Uh, this year may mga ano siyang may mga bagong project na mga building. Kaya parang medyo maganda na siya tingnan. Yung ano ko, yung dinadaanan ko. Papunta ako ngayon sa bus stop. Ayan. Kung saan ako laging nagsasakay. Naglalakad ako nito guys. Ang mukha. Actually, kagigising ko guys. Natulog ako. I think dalawang oras ako natulog. Sarap matulog kasi malamig. Ayan. Pakita ko yung una. Ayan guys. Oh, ayan yung place. Ayan, i-vlog ko ulit para makita kung ano may pagbabago ng isang taon. <laughs> Actually may pagbabago kasi may mga building na naman na ni build, build, build na ito dito. Banda sa amin. Ayan. Para siyang jungle tingnan. Pero may mga building. Ayan. Siyang jungle. Ayan guys. Ayan, lakad. Ito lalakarin ko lang siya guys, mga I think uh, eight to ten minutes. Mm. Or kung magdahan-dahan, aabot ng twelve minutes. Papunta doon sa bus. Doon sa terminal. Makikita nyo. Yan, yung under the under the road. <laughs> Ang ganda oh. Oh. Yan siya guys. I-video natin, i-flex natin. Yan yung mga building dyan.
Diba? Namamaga yung mata ko. <laughs> Kagigising ko lang. <laughs> Sabay uwi ako. Yan. Sa likod ko mga building. Lakad. Lakad. Busy ang road. Busy sila sa kakamadali. Ako nag-walking-walking lang. Yan. Malapit na ako guys. Ayun na, nakikita ko na yung bus na sasakyan ko. Yan yung mga puno guys na pangmatagalan, hundred years na puno daw. Malapit na. So ayan oh, ma meron na naman bagong ilalagay dyan na building. Yung naka bakod na. Malapit na ako. Tatawid, tatawid ako dyan guys. Doon papunta. Ayan yung mga Vivaldi. Sunway Vivaldi. Tawid ako. Yun yung bus. Sasakyan ko. Yoy, lumayas na. Ayaw ko sumakay niyan.
Sumakay pa rin ako guys. Kasi nag-stop yung driver. Kaya nandito ako sumakay ako. Nag-stop siya kaya sumakay ako. Ayaw niya mag-stop. It's okay. Tatlo lang kami pasahero. Ayan. Di pa ako nakaabot sa terminal. Paalis na siya. Hinintuan niya ako. Eh di sumakay ako. Eh di wow. Hindi na ako umabot sa terminal. Sobrang Tomorrow morning. Yan yung mga building guys. Ayan. Ayan, yung madadaanan natin. Madadaanan ko araw-araw. Mga building siya. Laman Soria. Syrian Tiara. Ayan, na malalaki. Pero malaki. Sa mga building. Dati doon ako nag-work o yung building na yun. Aman Tiara. Tsaka, itong malaking building na ito is Inspirasyon.
Tsaka ito, Kiara Tree. Aston Kiara Tree. Aston Kiara Tree. At saka ito isa, The Richmond. Yan, Richmond. Richmond. Daming malalaking building. Verdana. Rollers, guys. Ito sila dyan, yung Verdana yun. Um, nakapag part-time ako dyan one, I think three weeks. Uh, uh, twenty-five per hour. Yan. Ganito guys dito kasi card lang ang gamit. Pag yung card mo walang laman, um, talagang hindi ka papasakayin ng wa- driver. Kaya kailangan i-make sure mo na laging may laman yung card mo. Isang pasahero dyan, ayaw pa, wal, yung card niya walang laman. Kaya, yun. Nanghiram siya sa kaibigan niya. Buti mabait yung driver. Hmm. Gab. Yan, nakasakay siya.
Yan yung mga building. Nakasakay siya kasi mabait din yung driver. At least hinintay siya. May ibang driver na talagang hindi ka paano, hindi maghintay. Mabait din. Yan yung, yung building na yan guys. Yan yan. Lagi yan na check. Yan. Monday din yan. Yung mga old, old mga foreigner ang naka. Yan, ang ganda ng view. So I think hanggang dito na lang guys yung vlog. Dito na lang yung vlog. Next time na lang ulit. Kaya bye-bye. Thank you for watching.